Humarap sa Sandiganbayan ang walong opisyal ng D P W H four B na inakusahang sangkot sa dalawang daan at walumpu't siyam punto lima milyong pisong substandard na flood control projects sa Naujan Oriental, Mindoro. Ito ay para sa isinagawang arraignment o pagbasa ng sakdal laban sa mga akusado. Si Sheena Torno magbabalita.
Pasado alas siyete ng umaga nitong Huwebes nang dumating sa Sandiganbayan fifth Division, lula ng bus ng Quezon City Jail Dormitory sa Payatas, ang walong opisyal ng D P W H Mimaropa na inakusang sangkot umano sa maanumalyang flood control projects sa Naujan Oriental, Mindoro. Nakatakip ang mga mukha at nakaposas ang mga akusado habang paakyat sa korte para sa arraignment, opisyal na pagbasa ng sakdal laban sa kanila. Kabilang sa mga humarap na mga akusado ay sina Gerald Pacanan, Jean Ryan Altea, Ruben de los Santos, Dominic Gregorio Serrano, Felisario Casuno, Dennis Abagon, Montrexis Tamayo at Lerma Cayco. Sa kanilang pagharap sa korte, sinabi ng mga akusado sa pamamagitan ng kanilang mga abogado na hindi na kailangan pang basahin ang kaso laban sa kanila. Isa-isang tinawag ang mga akusado sa korte at tinanong kung sila ba'y guilty o not guilty kaugnay ng kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Lahat ng walong opisyal ng D P W H Mimaropa ay naghain ng kanilang not guilty plea sa kasong ipinupukol sa kanila. Hindi naman nakadalo si Juliet Calvo na nakadetine sa Camp Karingal dahil walang nailabas ng order mula sa korte kaya hindi naabisuhan ang kanyang custodian. Itinakda na ang kanyang arraignment sa December two na siya ring petsa ng pagbasa ng sakdal para sa malversation case na kinahaharap naman ito. Naghahain naman ang mga abogado ng motion to oppose sa pag-consolidate ng graft at malversation cases. Hiniling din ng mga abogado ng pagbawalan ng prosekusyon na magsalita sa media hinggil sa merito ng kaso dahil napapansin umano nilang tila nahuhusgahan na ang kaso sa publiko. Giit naman ng prosekusyon, alam nila ang kanilang trabaho at ang mga limitasyong dapat nilang sundin bilang mga abogado. Matapos ang arraignment, binalik na muli ang mga akusado sa kanilang detention facility sa Quezon City Jail at Campo Karingal. Itinakda naman ang preliminary conference sa mga akusado sa January nine, January twelve at January twenty-six at February five, February twelve, February nineteen at twenty-six naman sa susunod na taon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.